Gusto ko nang bumalik sa Pilipinas. Ayoko na dito sa Japan. Wala na ang tatay ko. Kaya lang naman ako nagpunta rito para sa kanya. Ano ka ba? Ang hirap-hirap ng buhay doon sa Pilipinas ah. Huwag, huwag kang bumalik. Nandito ka na sa Japan. Pipilitin mo pang bumalik sa Pilipinas. Ang hirap-hirap ng buhay doon. Kaya lang naman ako nandito dahil gusto ko makita ang tatay ko. Ngayong wala na siya, babalik na ako. Ano ka ba, Hiroshi? Nagpakahirap kang ayusin ang papeles mo at mahanap ang tatay mo. Tapos itatapon mo lang ng ganun-ganun na lang. Papalit sa sariling bayan. Nandun ang nanay ko. Mas gusto ko siya makasama. Sabihin na natin hindi kalakihan ng kita. Pero iba pa rin pag nandun ka sa sarili mong bayan. Ibang nararamdaman ko sa mga kapatid ng tatay ko. Hindi nila ako tanggap. Iba ang nararamdaman ko sa mga kapatid ng tatay ko. Ayaw nila sa akin. Kahit mga pinsan ko, iba ang treatment sa akin. Parang nandidiri. Palibhasa, hindi ako purong Hapon. Ang daming nagpapakahirap na magpunta dito sa Japan. Tapos ikaw, gaganyanin mo lang, itatapon mo lang ng ganyan. Salamat ka nga, may lahing kang Hapon eh. Sana ako na lang ikaw. Sana may lahi na rin ako. Para dito na lang ako dahil ayoko nang bumalik sa Pilipinas. Ang hirap ng buhay doon. Kaya doon na lang ako sa Pilipinas. Kahit papaano hindi ako nakakaranas ng diskriminasyon. Kahit na mahirap, tanggap ako ng Pilipinas. Ikaw ang bahala. Basta mag-iingat ka. Magbalita na lang tayo.